Okay, so magandang hapon mga kaibigan. So ito yung unit natin, tracklink undercarriage, yung ating palitan dyan mga idol. So yan oh, yan yung pinagpalitan natin. Sprocket, idler, yung kanyang adjuster at saka mga rollers. So ito yung bago mga kaibigan, yung kanyang tracklink. So ito yung uh, ikatlong araw natin na pagbabaklas ng uh, tracklink. So ngayon nagkakabit na tayo. Ang pinakamasakit at pinakamahirap nating ginawa rito mga idol is yung pagdudugtong. Yan o. Yan. Yung magdugtong ng tracklink mga idol. So halos ilang oras din naming pinalo ito pero hindi pa rin umubra. Ito siya mga kaibigan. Yan o. Yan. So hindi pa siya na na ano, lumapat, hindi pa siya nakalapat sa kabila. Yan. So babaguhin natin yung ating estilo sa pag uh, kabit yan mga kaibigan. Dito kasi yan. Dito natin tinapat sa sprocket para madaling paluin. So makakalang siya rito. Kumalang siya dito sa sprocket. Oh, so pinagpaliban ko muna kasi kinabit muna namin yan. Babaguhin natin yung estilo natin mga kaibigan. Talagang sobrang sakit sa braso yung ating pamalo nga oh. Mm. Ang bigat niyan mga kaibigan. So gagawin natin dyan, i-discarrier natin ulit yung uh, trackpad. Discarrier natin tapos i-pwesto natin pa pakwan siguro pahiga, patihaya ganyan, para pumisto yan sa ibabaw para madaling paluin. Ayan. I-pwesto natin pa ibabaw. Ilapag natin dito. Ilapag natin dito sa area na to, medyo maluwag. Tapos saka natin siya paluin. Kasi may pwersa yun eh. Mahirap magpalo kasi pagka ganyan nakatagilid. So kawawa yung tagiliran at saka yung braso ang kawawa mga kaibigan. So stay tuned tayo. Ilan kaming nagbabaklas nito? Bali mano-mano lang. twenty-nine ang sukat nito eh. Nasakit three port drive. Ito yung ating uh, pangbaklas, power handle. Siyempre may mga ratchet tayong ginamit. Pagkakabit naman, balik lang natin yung bolts, tapos yung mga loose thread na palitan natin, may bago tayo dyan. Gamit tayo mga Loctite. Yan, so Stay tuned tayo sa susunod na araw. Ipakita natin yung kwan, pagkakabit. Itong isa mga kaibigan, asimbulin na natin to bago pa natin ikabit. Dito na natin tirahin sa labas siguro para hindi tayo mahirapan. So ito, anim kaming bumibirada. May overtime pa pero ikatlong araw, ikatlong overtime din, ikatlong araw din ng O T ngayon. So ayan, matatapos siguro namin tong ilalim. Titira natin to kasi tatanggalin pa natin yan. I-discarrier natin yan mga kaibigan. Sa pagdi-discarrier naman, itong idler ay meron siyang adjuster dito. Oh. Yan. Bali ito na siya mga kaibigan. Hindi na makita eh. Dito. Dito sa kabila. Sa ilalim. So luwagan lang natin yon. Lalabas na yung mga grasa. At ipapatulak natin yan ng bucket. Yan. So luluwag na yan. Madali na lang yan discarrier. Si operator na ang bahala dyan mga kaibigan. So stay tuned tayo sa ating uh, Facebook page para sa ibang uh, update sa ating pagtanggal. So one week, one week kasi dati ito eh. Ngayon ay siguro mga four days matapos natin to. Okay, so yun lang at uh, thank you. Ang unit pala natin ay uh, E C two hundred, E C two ten pala. E C two ten din na Volvo. Okay, so dito tayo sa Pandanan site. Okay, so thank you mga idol, thank you.
Hindi pa ba una? Ako'y!
Wala man nakatungtong yan? Nakatungtong?
Tama na.
Wala man nakatungtong raw?
Mahina.
Hindi man nakatungtong?
Nakatungtong yan oh. Bawal, bawal na na.
Nakatungtong?
Hmm.
Mm.
Uy, tabi! <laughs> Cellphone mo.
Almusal muna ako kasi ako.